Hello mga kamanok, maayong adlaw sa inyong tanan. Aduna na po tayo bisitahon nga usa ka backyard breeder mga kamanok nga ang iyahang bloodline mao ni Pumpkin Sweater, Kanawayon, Boston Millionaire, Milsim Sats ang iyang gipadaghan karon og gialagaan mga kamanok. Atong tanawon kung giunsa niya pagpadaghan o giunsa niya pag-alaga ang iyang mga bloodlines nga kung asa mga sellable ang iyang gipang breed o gipadaghan. Una ang iyang naagian mga kamanok, wala siya maglisod sa pagbaligya sa iyang mga bloodlines. Atong ilailahon, mao kini taga Hacienda Espina, General Santos City, walay lain kundi si Wilvin Malesido. Kung excited na mo, samot na ko nga excited. Tara! Hello mga kamanok, maayong buntag sa inyong tanan, no? Aduna tay usa ka amigo na pod nga atong i-feature karong adlaw o atong hinabion kung unsa ang mga bloodlines ug iya pong mga panagian sa iyang pagmanok. So tagaan na tog chance nga magpaila-ila ang ato ang usa ka kauban nga backyard breeders diri sa General Santos City. Sir.
Ako si Wilvin Suan Malesido, 38 anyos.
Mga kamanok, sa ako nakita mga kamanok, murag naa ra sa duha or tulo ka bloodline ang naa sa iyang area, no? Unsa ba yung mga bloodlines ato, sir?
Pumpkin Hat, Boston Millionaire Side, ug Kanawayon, no kuan ang bag-o karon, Milsim Hats.
Mga kamanok, ang usa ka paborito po, Pumpkin Hats, Boston Millionaire ug Milsims Hats niya nga imported. Tama ba ko, sir?
Ah, tama.
Imported, murag mahal-mahal na sir, no?
Mahal, mahal yun.
Mga kamanok, ang ato ang pangutana karon, pila na ba ka katuig nagmanok, sir?
Sugod pa man tong 2015, sir.
Puno taas na pud ka panahon. Sa imuhang area diri sir, tan-aw ko sa imong mga manok sir, gwapo kay imong mga manok sir, mga pumpkin sir, no? Nganong pumpkin man imong naisip sir nga i-breed?
Gwapo mo sa tanawon, sir. Ay pud siya moaway pud.
Sir, ngano pod nga kanawayon pod imong naisip nga usa ka bloodline nimo nga imong padaghanon?
Giregalo ko na sa kuha, sir, sa akong ninong ba. Nga gusto niya i kuan sa kuha kay para daw magdaghan dire.
Ah, okay.
Gilaban na mo, maayo man sad ang record.
Ah, okay no. Very good no kay maayo ang record. Abi niyo mga kamanok, mao gyud pinaka-importante kanang record sa atoang mga manok. Ang uban nga nagalista gyud sa silang record. Pareha sa kuha, na ako'y bloodlines dati. Galista ko pilay dog, pilay pildi. Paglamang ang pildi, pahipi ta mga <laughs> Ilis ang bloodline lain. Imuhang Boston Millionaire nimo, nakapadaghan maka sa imong Boston Millionaire, sir?
Kadaghan-daghan pod.
Ah, okay. Ang imong Milsim Hatch, sir, nga imported.
Ah, bag-o ra mga wala na. 4 months pa ang pinakaunang breeding ha.
Ako ang gitanaw dito ganiha. Ay saba, gwapo jud. <laughs> No? Mao na mga kamanok nga kung unsay ato ang gusto, mao to'y ato ang i-breed. Sa record sa imuhang pumpkin hatch, sir, tanaw nimo maayo man o pila ang iyang porsyento, sir, sa pagpadaog lang?
Maayo man sad naa siguro sa mga kuan, mga 90%.
Ah, 90. So maayo kayo ang iyang pumpkin, no?
Oo.
Nagisurahan ni mga kamanok. Naay gapamalit diri sa iyaha, pero iyahan ang ginabalibaran kay imong gina-fight, sir, no?
Oh, gina-fight.
Okay, tested and proven ang iyahang kaning pumpkin hatch. Uyon ba ka na, sir, nga naay mga tao nga si mangayo lang ana? Uyon ka na, sir? Tanaw nimo, sir.
Karon murag pigado naman kay mahal na kayong pagkaon.
Bitaw, no? Ug naay mangayo, sir, unsa ilay imong iingon para dili mahiubos?
Sunod na lang. <laughs> Sunod na lang ug barato.
Sa sunod na nato mangayo ni mga kamanok. <laughs> Bitaw mga kamanok, no? Sa imong experience po sa imong pumpkin, sir, dili ba sa lisod kondisyonon, sir?
Ah, dili sir kay natural naman pagkondisyon, dili man kay ingon nga kuan jud.
Ah, natural conditioning ra imo, sir.
Oo, natural lang.
Maayo. Sa usa pa pwede na itong ibal-an, sir, pero mabal-an sa itong mga ka-backyard ang unsa pa maagi nga natural o sekreto na lang ni.
<laughs> Sekreto na lang ka. <laughs>
<laughs> Hatag lang isa, sir. <laughs> Halimbawa, sir, natural.
Painom lang kuan ng dugos, kanang natural na dugos.
Wala mga kamanok, no? Ang iyahang pinakanatural nga sekreto, mangutana ko, sir ba, para asa ang dugo, sir?
Para healthy ang kuan ba. Lawas sa manok ang iyahang kuan niya, moisture.
Ang laba. Ah, okay, no? Wa mo ko kaagi <laughs> na ning mogamit og dugos mga kamanok, no? Kay naa niingon sa ko,
Okay, naa man ko'y uban nga pangbata lang man gud daw na.
oo, tama, no? Pero dili day pambata ang dugos, pang manok pod. <laughs> Muna gyud nga dili na pang bata, pang manok pa. <laughs> Di ba, sir, no? Ang imuhang kuan, sir ba? Unsa imuhang pamaagi, sir, nga ang iyahang mga pumpkin magud mga kamanok, mga gwapog lawas unya tag-as sa imong pumpkin, sir. Nakita na ko, sir ba? Unsay sekreto, sir, sa bloodline ba na o naa kay gipainom nga pampataas?
Wala sa bloodline jud siya sir.
<laughs> Ah, bloodline gyud, no?
Oo.
Mutuo ka nang painom mo ng manok o papatangkad, sir, mutangkad pod.
Ah, dili na. <laughs> Kay height jud na niya.
<laughs> Ay, hindi na diyan mga kamanok, no?
Oo.
Kanus-a ka last na nari, sir, sa imuhang kaning gamit nimo ang imuhang pumpkin?
December sir.
Last December.
Oo.
Pila ka pumpkin imong gamit? Pumpkin to tanan, sir?
Pumpkin og kuan, hatch gyud pero igsuon sila. Hatch ang kulay, wala lang sila nagkapareho ba.
Ah, okay. So naa gyapon siya dugo nga pumpkin.
Dugo nga pumpkin, oo.
Pila ka buok?
Duha ra kay gisali man namo og kuan to, two wins.
Ah, okay. Kumusta ang resulta?
Oo. Ah, okay pod daog ang duha.
Ah, okay. Very good, no? So, mao na nakanindot mga kamanok, no? Nga ang ato ang inaalagaan mo daog gyud. Asa to nga sabungan, sir?
Diya sa Apopong, sir.
Labot pag pulumulok.
Kuan lang sa Lunok.
Ah, lunok. Wa ko kadto.
Oo, kung papa naga dala didto.
Nya kumusta imong pagpanari dito?
Perminti mo kadaog didto. Ug duol ra noon diri Apopong Tanggawan.
Mayo. So, mga pila ka head sa imuhang mga manok diri, sir? Tanan-tanan imong bloodlines nga naka-cord.
Naaran siguro sa mga 30, sir.
30 ka buok.
Oo, 30 lang.
Ang iyaha magong mga manok diri mga kabakyard. Ako ang gitan-aw gyud, ako ang hinahinin ako tan-aw samtang naa si sir dito. Nidalikyat ko <laughs> dili di sa layo. Mga gwapo gid ang iyahang mga pumpkin. Kaya na makuha kog isa ha, ay pakita na ko sa inyo ha. Kung imo ang tan-awon mga kamanok, mga kabakyard, no? Katong hilig og mga pumpkin hats, silipa ra gud ni mga kamanok oh. Nawa oh. Na. Murag ako pod. <laughs> No? Nindot kayo ba? Okay. O tanawa nga iyang tail oh. Ready to fight na, mura na boxing ba, no? Perting pagkagwapuha, sir. Nindot siya, sir, no? Mo ni mga padagan, sir?
Padagan mao ra, sir.
Nakaisa ko di anak. <laughs>
<laughs>
Okay, no? So mga kamanok, mao ni nga usa ka sampol sa iyang pumpkin hats nga kung imong gunitan hamis kayo. Perting gwapuha gid mga kamanok, oh. Na. So ang karton di. <laughs> Tanawa ang iyahang kanawayon mga kamanok, no? Tagay ako background ano yung kanawayon, sir.
Two times winner Derby.
A two times winner, sir, no?
Oo.
So nindot kayo, sir, oh, kwapo kayo iyang tiil, sir, no? Murag ready to manumbag ba, no? <laughs> Tanawa mga kamanok, no? So gwapo kayo gid siya, oh. Matay. Nainlove ba nang ko karong buntaga mga kamanok?
<laughs>
<laughs> Nainlove ko sa kanawayon. <laughs> Kayang pumpkin. Asang pugiha gid tawo, no? Ako'y konsi mo sir ba, di ba? Babaingon man sila, sir, nga mas maayo na nang mangayo kaysa mga wat. Unsay may maingon nimo na, sir?
Ah, okay ra gyapon mangayo kung kuan.
Para lain mo pong mangawat pod.
Tama. Tinuod gina mga kamanok, no? <laughs> Okay ra mga ayo sir.
Okay ra mangayo kaysa mangawat. <laughs>
<laughs> Pwede ko mga ayo sir. <laughs> Dili ta mga kamanok, no? So padayon ta kay nakita ako ang gituyok, wa ko nakagwanta mga kamanok, ako jud gitanaw. Og gipakita sa inyo ang iyahang mga kanawayon ug ang iyahang pumpkin sweater. Unya taw-taw di mga kamanok, pakita nako ang iyahang imported nga Milsims Hats. Sir, no? Kato ni daog na og kapila to, sir?
Kaduha na sir.
Kaduha ni daog mga kamanok sa big time event nga derby. Tama? Kung gusto mo, mutanaw niya ako ang ipakita.
Sa
Unsay kalainan sir sa pagkondisyon nimo sa kanawayon ug ang pumpkin hat?
pareho ra sir.
Pareho ra gud sila sir.
Pareho ra kay mga hats man.
Ah, okay. So dili ka wala ka naglisod sa pagkondisyon sir.
Oo. Wala, maoras isa ra pud sila kuan.
Unsa ilang kuan sir kanang gusto sir kanang empty sila wala sulod pagtari na o naay sulod gamay? Yan.
Mas okay kung empty sir.
Ah, empty gud sila.
Kuan lang, tubig lang. Hindi pud sila mo para dili sila mo dry ba.
Maayo gyud para ilang moisture, maayo no.
Oo.
So mao na ang tip ni sir sa tuang gihatag nga ang iyang mga pumpkin ug kanawayon pwede ra nga empty basta kainom og tubig no.
Oo, kainom.
So mao na atong timan-an mga kamanok no. Ang imong kuan sir, Boston Millionaire, kumusta po ang record sir?
Okay gyapon ang record na sir kay tested naman ang kuan na niya. Eh nagdaog man na sa derby pod ang ilang papa gid ana.
Double ba ang mga presyo sa imong manok diri sir? Pananglit sir og naay moadto diri unya mopalit sa imong mga bloodlines, imo pong pagbigyan sir.
Tagaan pod og kuan, medyo pigado.
<laughs> Mga kamanok, <laughs> di na ta magulat kay mapigado si sir. Abanti na ta diri sa iyang area, no? So, kinahanglan gid kayo mga kamanok. Sir, kanang gwapo o wala ka nagmatter sa hitsura sa imong manok nga i-breed. Sa imo ha, unsa imong gusto gid kanang gwapo nga mga manok o dili kay mga gwapo okay ra sa imo ha?
Okay ra kanang dili gwapo sir kay para di sila makulbaan mo kuan bitaw.
Bitaw po sir no?
Mo kalaban sa atoa kay og gwapo, murag kulbaan sila gamay.
Ah, makulbaan no? Pero kung di nakaganahan sir, ingna ko sir. <laughs>
<laughs>
Bitaw sa imong pagpanari sir, pagpatapad, lisod ba siya itapad sa kontra sir o dali ra ka mataparan?
Dali ra sir kay dulit-dulitan man kog kuan pod kanang medyo gwapo pod sila ha.
Ah, okay, banggaan na gyud mga gwapo.
Oh, banggaan na gyapon.
Banggaan na sa mga gwapo ni, mura rin si Samuel B og si Piolo Pascua, ah, Pascua, <laughs> Pascual.
<laughs>
Banggaan na sa mga gwapo, no? So kadaghanan nimo itari sir kana yung pumpkin.
Pumpkin og kining mga kanawayon.
Ah, okay. Mga kamanok, naa na magid saya ang pumpkin nga perting gwapuha. Naa na saya ang kanawayon nga gwapo pod og record. Pati ang Milsims Hats nga imported.
Naa pa ba kay gusto nga kuhaon sa ubang farm sir nga imong ginahandom? Unsa man to mga bloodlines, unsa to sir ug kinsa imong kuhaan?
Wala na sir.
Kana mo'y sakto <laughs> mga kamanok, no? But pasabot kontento na gyud si kamanok nato nga iyang bloodline gipadaghan. Ngano man sir?
Wa naman ko ganahi sa uban kani kay magtested naman sa kuha.
Dili ba ka maglisod og baligya sir pananlit kinahanglan nimo kwarta?
Dili sir kay dali ra man mahalin po ni naning klase gud.
Lagi tinuod mga kamanok, dali ra kay mahalin bitaw, no? Muhatag pud kag mga tag 3 months, 4 months ana nga baligya pud ka sir.
Wala ko ka testing og baligya pa na.
Makatesting jud ka karon sir.
<laughs>
<laughs> Kay tama na ko sa 2 months o 3 months. <laughs>
Last na ko nabaligya diri tag 8 months man to.
Tag 8 months pila palit nila sir?
Oo. 8.
O tanawa mga kamanok. Kay ngano man sir, mahal kay feed sir, no?
Mahal ang feeds eh. Dili mahangyo sa tindahan.
Bitaw sir, no, yano taghangyo, no?
Oo.
Pero naa pa ni hangyo sir, no? Siyempre, no?
Na.
Hangyo-hangyo man ganing manok kod. Kinahanglan moadto ka ganang manok ka, no, palit ka hangyo gyud. Hangyo gyud. Ug di pa hangyo, hangyo gyapon ug di gyapon ulit ta. <laughs> Unsa imong naagian sir ng mga challenges pagbuhi nimo sa mga pumpkin katong naagian nimo sir nga pinakadako kayong hagit sa tuwa sir? Unsa imong naagian sir para ma-share nato ug mabantayan sa atoang mga kabakyard?
Kanang magsakit-sakit sir. O naikuan kayo, lisod eh gasto kayo. Labi na kay walay immune. Dako yung gasto nimo.
Ah, but pasabot wala ka ga-immunize diri sir?
Wala sir.
Bisag kausa.
Oo, bisag kaisa.
Kaduha na ko naka-interview mga kamanok nga wala gyud baksin. Ngano pod sir nga wala ka gabaksin?
Wala lang pod kay wala man pod misilingan gud diri nga naay manukan. Kamera pod.
Ah, advantage sa iya mga kamanok, no? So, sa sisiw sir, og pusa sir, unsay imong gamit sir, incubator o But pasabot ay imong mga muha diri, mulumlum jud.
Natural lang palumlom. Malumlom man pod. Napoy Bisaya, kuha itlog, palumluman sa iya, pulihan ba. Kung mulumlom ang Bisaya, kuhaon yang itlog, ipuli tong mga kaning mga kuan sa panabong, ipuli yang itlog. Yang katong sa Bisaya lagaon. Kanang mo aksyon na laglumlom ang Bisaya.
Ah, nya gabi eh, buntag.
Ah, buntag, pwede man buntag yapon.
Ah, okay po diyang gamit mga kamanok, no? Unang-una nakatipid si sir sa kuryente, tama sir? <laughs> Ikaduha, nakatipid po siya sa pagbayad sa iyang pagpa-incubate. O wala kay incubator po sir.
Wala pa po sir.
Tan-awa lagi. Hamakin niyo na. No, usa ka breeder nga natural gyud ang pagpapusa sa iyang mga piso. Pag mapusa na siya sir, unsa imong unang ginahatag sir? Day 1. Nya unsa imong ginapainom dayon?
Og kuan kining probiotic.
Ah, maayo pod probiotic imong ginahatag sir.
Oo, probiotic lang, wala na ko gamit og kuan pod laing tambal.
Mao ra gyud na hantod mo dako.
Oh, mao ra pod.
Ah, okay kay mga kamanok, no, kay makatipid-tipid, no. Sa imong kuan sir, sa imong mga stag.
Wala na.
Okay na.
Okay ra.
Unya kung imong Tanawa ra gud ning manok ka mga kamanok ko, nagpatungod gyud ko mga kamanok ko. Pero nagpatungod gyud oh. Ay kabala ka no kay bitbiton na kaniyo niya lagi. <laughs> Dara, nagpatungod man kas ko anok no. <laughs> Pagkagwapo. Nindot kay ang area sir kay ang PC sir gisumpayan pa nimo sir no.
Sumpay tagduha ka dupa.
Tanawa ra gyud. Basi moingon bog nang ate ko tanawa oh. Duha ka dupa gyud oh. Sus. Mao nang power kay imong mga manok sir no. Buyag kay mamunal. Sa imo bang pagmanok sir, suportado ka sa imong pamilya, libre pa kay Mrs., kay ma'am?
Ah, suportado sir. Mas maayo mo gud nang magsabong-sabong lang daw kaysa laing bisyo. Kaya ang magsabong dugay daw ka mamatay.
Oh, makin mo na. <laughs> Unsa to sir?
Basta magsabong-sabong lang daw dugay daw ka mamatay, pero laing bisyo dali ra mamatay.
Timan ay gina mga kamanok. Mo nang kanang kitang mga mahilig og mga sabong-sabong na ako'y nailhan mga kamanok. 100 na hapit ang edad. Naa gyapon ron mo na tinuod na sir ba. Tested and proven gyud ang mga sabongero dugay mamatay.
Kay na ako'y ninong gulang-gulang na pero abtik gyapon kaayo siya.
<laughs> Bitaw sir no? O tinuod sir no. Wala katong mga kamanok mato. O ginatong himuon. Ampo ta abot tag 200 edad. <laughs>
<laughs> Pang immortal na nga edad ba. <laughs>
Basig na kay gusto nga i-shout out sir, o pasalamatan, i-shout out. Larga sir.
Shout out din ako kung kuan Ninong dia si Ninong Mikmik. Nong. Shout out po nako ang taga Kaylago Glan. Si Kagawad William Malesido. Willie Malesido ug sa tropa namo diya sa Barangay Lago sa Don Juan. I love you sa inyo ang tanan.
Ayos.
Ayos kayo.
<laughs> Ayos. Eh, kunakinalimtan isa sir. Basig kay Mrs. sir.
Ah, wala na to siya kay okay ra to siya ha. <laughs>
<laughs> Pasensya ba mo na ko'y labot. <laughs> Okay na ka presidente. <laughs> Sige. Salamat kayo. Mga kamanok, hinaot nga nalingaw og dami natun-an no sa atuang feature karon. God bless. Mga kamanok, nagpasalamat po mi sa family ni ano no, tata nga atong interview. Kay ma'am sa iyahang misis ug sa iyahang papag mama.
Ay, kanon sa makita sa.
No, supportive kayo iyahang ginikanan mga kamanok no. Mo nang ginaingon mga kamanok nga kung mo support ang ginikanan, hayag kayo ang swerte sa atoang pagmanok. O tanawan niya ako ang partner o anak ko na nagpangagda. Na? Awa niguro lang ka og iya oh. Awa <laughs> awa kamanok oh. Oh, salamat kayo sa mga pagkaon nga gi-offer sa tuwa. Daghang daghang salamat. Thank you kayo, thank you. Sa Malesido family, thank you so much.
Parinti, ila man din ang kunang Malesido. Pasen ba daw to nilang juice daw sa iyang ano ha?
Man gud mo konsumo, ma'am. Mais man konsumo.
<laughs> Kala, ala lami pa yan ang mais. Lami mais diha.
Meray.
Hindi ko kawan na tag mais. <laughs> Dito magkaon ko na. Oy, mga kog mais ha. Mais na kung among ginakaon ko sa ano, kung papa. Hindi na kay tula ka pa.
Mga kamanok, ato nakita ang tanan nga mga sisiw, stags, bull stag, cock nga atong nahinabi gikan sa atong usa ka backyard breeder nga iyang napadagan ang mga pumpkin hats, Kanawayon hats, Boston Millionaire, Milsims hats. So nakita ninyo mga kamanok ug nadungog unsang mga pamaagi ang mga winning percentage gikan sa iyang mga bloodlines sa iyang gipangalagaan karon. So hinaot mga kamanok nga sa maabot ng mga panahon maka-interview gyapon ta og mga kauban nato nga maka-backyard nga andam magpa-interview o magpakita sa iyang mga bloodlines mga kamanok. Ug ako nagahangyo mga kamanok nga tanan backyard breeders ay follow, i-share, comment, subscribe sa atong YouTube channel nga nagpakita nga nagasuporta kita sa mga backyard breeders. Kay tungod mga kamanok, dinhi sa Khris Backyard, una pirmi ang mga backyard breeders. Ingat!